Yun mga idol. Pakain tayo mga idol ng ating mga alaga mga idol ano. Yang ano natin mga idol. Ito yung hybrid natin mga idol ano. Yan palang pinapakain natin mga idol ay ano, anay. Anay yan sa ano mga idol. Anay sa gubat mga idol oh. Malalaki na mga idol. Ito yung hybrid natin mga idol ano. Malalaki na.
Hi. Hi. Hi, bakit? To.
Yan mga idol oh.
Hi.
Sana nakikita nyo yung ano, yung mga tilapia mga idol.
Pin ba to?
Yun, yun. Malalakas yan kumain ng ano mga idol. Malakas kumain ng ano yan, anay. Medyo maano yung tubig ngayon mga idol, yung medyo brownish yung tubig ngayon kasi di, na, di pa umuulan ngayon dito sa amin. Ayan yung tu- tubig niya mga idol oh. Kakaunti yung agos dun sa ano, sa inlet natin. Pero lalagyan natin yan ng asola pa mga idol ano.
Kawang ko po.
Lalag- lalagyan pa natin ng asola yan.
To. To. Kawang ko pa.
Sige. Malakas na rin yung kumain ng asola mga idol.
Makuha ko. Makuha ko to.
Hmm. Pakita ko sa inyo yung asola natin mga idol. Yan yung asola natin mga idol oh. Yan yung asola natin mga idol. Ang dami na agad mga idol. Last ano lang yan mga idol. Last ang um, Holy Week. Noong una niyang araw, hanggang dyan lang yan mga idol oh. Ito na siya ngayon. Simula ng Holy Week. Ang dami na agad mga idol. Bilib din ako sa asola na to. Ang bilis niyang ano, ang bilis niyang dumami.
Ang pasabili mo, pato.
Kaya lang mga idol, laging inaano ng mga pato dito sa kabila mga idol. Meron kasing pato dito sa kabila eh. Diyan sa likod na yan mga idol, may nag-alaga dyan ng, pat, ng pato. Nakakalabas yung mga pato. Lagi nga pumupunta dito sa palayan mga idol. Laging inaano yung palay ni Kuya Bayaw. Lagi nilang ginugulo yung ano, palay. Kakaunti lang yung ano ng inlet natin mga idol. Oh. Summer na summer na talaga kasi dito sa amin. Ito mga idol, si Jilin mga idol. Oh.
To, buhugin naman. To.
Hmm. Tignan natin kung kumain ng asola mga idol. Oh. Malakas na rin kumain ng asola mga idol. Di ba? Last ano, di ba yung ano, nilagay natin yan ng December twenty-seven. Ganyan na sila kalaki. Siguro mga tatlong ano na rin mga idol, tatlong daliri na rin yung laki nila. Di ba? Lalaki na mga idol oh. Yung kangkong mga idol oh, hindi nakaka ano yung kangkong dito. Hindi nakakapagparami yung kangkong. Lagi nilang tinitira mga idol oh. Yung kangkong. Pagka dumikit, dumikit sa tubig yung dahon, ay ay binabanatan nila agad. Eh, may magaga ang gaganda ng ano dito mga idol oh. Ang pink pink na pink na yung mga ano nila. You know? Pink na pink na mga idol. Ayan yung hybrid natin mga idol. Doon tayo sa ano mga idol. Doon sa native natin. Doon mas marami yun mga idol. Nagligid sa ibang ping, lagi dadigdit ping tabi. Kaunti yung ano ng inlet na yung mga patubig natin mga idol. O konti ang ano tubig mga idol. Dito mas <clears throat> maano yung ano tubig niya. Yun mga idol oh. Sana nakikita niyo yun mga idol oh. Yung maliliit na yan. Tigil lagi dapin. Nakikita niyo yan mga idol, magsisilitawan na yung mga yan mga idol oh.
Nung pagdating ko dito mga idol nung Holy Week, may mga ano, maliliit, mga bagong pisa mga idol. Tapos ngayon, ang dami na nila agad. Yan mga idol, oh.
Ito.
Ang dami na nila. Mas, yung dito sa native mga idol, mahilig kumain ng asola yung mga malalaki, yung mga nangingitlog na. Yan mga idol, oh. Sayang di ano yung tubig ngayon, di malinaw. Kitang kita sana yung ano. Dagdagay pa boy, yung mga asola boy. Yan mga idol, oh. fifteen pieces lang yan mga idol ano. Kukunti lang yan dati, pero ngayon nagbabalak nga ako mga idol, eh, extend pa yan doon, no? Tanggalan natin yan, no? Tibagin pa natin yung gilid na yan. Palalakihin pa natin to kasi mas marami yung mga bagong pisa ngayon mga idol. Magiging ano to, over ano, napakarami nila. Ako, napaka-iksi naman ito mga idol. Kaya kailangan natin siyang palakihin ulit. Ano, kukunti ng ano, patubig. Ilang buwan na rin kasi hindi umuulan dito mga idol daw.
Nandun din sa sala.
Hindi makita masyado yung isda mga idol. Uwak. Uwak.
Ubos na na ito.
Yan ah. Diyan sa likod mga idol, oh. May pwede pa tayo dyan gawin. Yun oh. Tiningnan ko yan kanina mga idol. Pwede pa yan lagyan ng isa pang kwarto mga idol. Kaya lang siguro pag ano na, pag pagbalik na namin galing sa Maynila. Naantay lang namin yung ano, yung budget na ipapadala ni boss para sa amin pa pabalik. Yun, dumami yung ano, yun mga idol, oh. So shout out sa mga solid subscriber natin dyan, mga solid supporter, mga laging nanonood, sa mga hindi nag-i-skip ng ating ads.